Hello guys! Good afternoon! Ngayon, oras ko ngayon magpahinga at mag-refresh yung aking isip. So ngayon, nakapag-isip ako guys na alis muna ako saglit kasi pupunta ako sa aking obligasyon every year at every month na nagbabayad po ako ng S S. So karapatan natin guys na kahit nandito tayo sa ibang bansa, huwag natin kalimutan magbayad tayo ng ating S S habang bata pa tayo. At magagamitin natin to pagdating natin sa takda ng panahon pag umabot na tayo ng sixty-five years old. Kahit papaano maging safe naman tayo at solid yung paghihirap natin sa ibang bansa. So ito na ngayon guys, andito ako sa loob ng M R T. Papunta po ako ngayon sa Orchard. Ayan, nakita nyo guys. Ito lang, pinagmamasdan ko lang yung mga la-, sa labas habang tumatakbo yung M R T. Ito guys, banda na to guys sa Bedok. Yan, Bedok yan guys. Hanggang ilang station yan guys, hanggang mapunta ako doon. So ganun lang guys, maraming salamat. Ayan, ito na guys. Nandito na ako ngayon sa Orchard Station. Papunta na ako sa Lucky Plaza. Kaya ayan, lakad-lakad lang si Adora habang pinagmamasdan ko yung aking mga tanawin. Ito guys, dito ako sa Singapore. Umabot na ako ng twelve years, awa ng Diyos. Wala naman akong problema. At ma- maganda yung resulta ko dito sa pagstay. At ito na guys, papunta na ako sa Lucky Plaza ngayon. Palakad na si Adora ngayon papuntang Lucky Plaza kasi pupunta ako sa, ano tawag dun guys, sa, ano, sa P N B. Doon ako banda nagbabayad. So ngayon, habang naglalakad na mag-isa, ayan, masama yung panahon dito guys, kaya nagdala po ako ng payong. Hindi na ako nagpakita sa sarili ko, kaya binibidyohan ko na lang yung mga nasa paligid. Ayan guys, ito na po ang Lucky Plaza. Ito yung guys, tambayan ng mga Pilipino. Lahat ng mga gusto mo nang bumili ng mga souvenir, pagdating sa mga box nyo, pagdating sa mga family nyo. Dito din ako bumili ng mga tsokolate. Ayan guys, ito na guys. Ito, welcome! Lucky Plaza! Ayan! Ito na guys, nakikita nyo guys. Kaya nandito lang ako sa loob. Ah, kumain muna ako dito habang, para, para hindi naman ako magugutuman pag nandun na ako sa P N B. Eh alam niyo naman guys, mahirap magutuman kasi magkakaroon tayo ng ulcer. Ayan, habang papasok na si Adora, papunta na po ako sa loob ng Lucky Plaza. Yan, ito na guys. Nakita nyo na guys. So, ganito lang guys. Ito lang yung loob ng Lucky Plaza dito sa Singapore. Ito yung lugar ng mga Pilipino. Kaya pag gusto nyo bumili, yan, may money changer. Yan. Papasok niyan ako guys, papunta sa third floor. Ayan, ganito lang guys ang buhay ng O F W. Kaya magiging matatag lang tayo at syempre huwag natin kalimutan na magdasal. Kasi yung Panginoon lang yung nakakaalam yung buhay natin. At syempre habang nandito tayo sa ibang bansa, huwag natin kalimutan yung ating obligasyon na magkakaroon tayo ng sariling saving para kahit paano pag umuwi tayo ng Pilipinas, di tayo nganga. Yan guys, marami kong makikita dito guys. Mga cellphone hulugan, mga earrings. Ayan, next time guys, kasi ito yung una kong video, long form video dito sa ano guys, sa Y T. Sa ano lang guys, ganito lang guys, makikipag-jamming lang tayong bawat isa, kahit mag-isa lang ako, naglilibang. Ayan, papunta na ako guys sa second floor. Ayan, pero yung P N B ko guys, ano yun, uh, third floor yata yun. Ayan, nakita nyo guys. Ito na yan guys. Paglingguhan yan guys, sobrang daming tao. Crowded yan dyan guys. Hindi kagaya ngayon kasi weekdays yung pinuntahan ko dyan. Kaya maganda yung nakita nyo guys, hindi masyado crowded kasi weekdays kasi ako umalis. Ayan, nakita nyo mga nasa paligid yan. Yan, marami dyan gusto nyo bilihin para sa pamilya ninyo, para sa mga box. Ayan, nakita nyo guys. At ako'y palakad na. Papunta na ako sa P N B. Ang haba kanina guys nung pumunta na ako dyan. Grabe. Kaya maganda yung resulta pag nakapunta tayo dyan weekdays. Kasi pag maraming space, tingnan nyo. Yan, Toko Indo. Yan, mga Indonesia yan guys, mga pagkain. Ayan, nandyan na guys yung P N B ko guys. Pagpasok na ako dyan. So, kailangan ko muna patayin yung camera guys kasi bawal. So, mamaya konti, pakita ko na sa inyo ang aking pag-uwi naman papunta na sa bahay. Yan guys, yun ang P N B guys. So, ganun lang guys. Mamaya, pakita ko naman sa inyo ang pagpapauwi ko naman papunta sa bahay. Ayan, dito na ako guys sa M R T guys. M R T ng Simei. Nandito na po ako. Kaya pagbaba na ako guys. So, so ganun lang guys ang aking journey ngayon sa aking, sa aking paglabas. Kahit paano naglibang-libang naman si Dora Rat. Ayan, nakita nyo guys. So ganun lang guys. Maraming salamat sa panonood at suporta. Sana magustuhan niyo po ang aking journey dito sa Singapore sa twelve years ng aking buhay. Sa awa ng Diyos, okay naman. At kahit paano, nakakaraos din dahil sa sakripisyo. So, ganun lang guys. Nandito na naman ako guys. Yan, nakita nyo naman sa loob. Yan.
So, paulit-ulit lang guys. So, ganito lang guys. Maraming, maraming salamat. Thanks for watching. Bye-bye.